Love, ano? Nag-enjoy ka ba?
Oo naman. Kaya lang medyo napagod ako eh.
Ah, ganun pala. Gusto mo, masahin na lang kita.
Sige, love. Kaya lang medyo nauuhaw din ako.
Ah, ganun ba? Ah, sige, kukuha kita ng mainom.
Sige, love. Lagi na lang akong spoiled sa'yo, love. Pangako, magiging tapat ako lagi sa'yo.
Ano ka ba, love? Alam mo naman na lahat gagawin ko para sa'yo.
Salamat, love.
Mhm.
Bessie?
Oh, Bessie! Buti't napadalaw ka. Pasok dito sa loob. Oh, ano na, Bessie? Napadalaw ka. Anong latest na sa'yo?
Ito naman si Bessie. Namiss ka lang. Tsaka tagal na natin hindi nagkikita, no? Ay, maiba ako. Pilitin mo ko.
Ano nga yun?
Kasi, may bago akong boylet.
Eh, yan ka na naman, Bessie, ha? Baka mamaya, lolokohin ka na naman niyan. Tsaka, mula nung college tayo, wala ka nang ginawa kundi magpapalit-palit ng boyfriend.
Ay, naku, Bessie. Eh, lahat naman kasi manloloko. Tsaka, yung iba? Diyos ko. Hindi pasok sa standards ko. Pero yung bago ko ngayon, <gasps> Bessie, pasok na pasok.
Ha? Ano ibig mo sabihin?
Eh, kasi ano siya? Ano? Eh, nahiya ako.
Ano nga?
Eh, kasi Dax siya.
Ano?
Dax? Ito naman. Bessie naman. Kaya napapaligaya niya ako. Eh, yung sa asawa mo ba? Malaki ba yung pagmamay-ari niya? Napapasaya ka ba niya? Nako. Parang alam ko na agad ang sagot. Alam mo, kung ako sa'yo, Bessie, maghanap ka na lang ng ibang taong magpapasaya sa'yo. Yung mas malaki. Tsaka babae ka, may pangangailangan. Ganito na lang. Gusto mo i-meet mo na lang yung friend ko. For sure, naku, masasayahan ka doon.
Sino naman yun?
Basta ako nang bahala sa'yo.
Oh, ito, magmerienda muna kayo. I'm sure mahaba-habang bonding pa yan dahil matagal kayong hindi nakita at miss na miss nyo na yung isa't isa.
Thank you, Greg. Kaso, parang ang liit naman nung tinapay. Hindi ata ako mabubusog nito.
Aha? Ah, kulang pa ba? Gusto mo kumuha pa ako?
Hindi, joke lang. Ito naman. Hindi, paalis na din ako. Kasi may date din ako eh. Ah, ganito na lang. Dalhin ko na lang yung maliit na tinapay. Thank you, ha.
Ah, ganun ba? O sa sige, mag-iingat ka ah.
Bessie, pag-isipan mo yung ano, sinabi ko.
Sige, Bessie.
Bye-bye.
Sige, ingat. Ano daw yung sinabi sa'yo niya, love?
Ah, wala, wala. Tungkol sa malaking job offer, pero pag-iisipan ko pa.
Ah, okay. Okay. Love, may gusto ko bang kainin? Gusto mo pagluto kita?
Medyo busog pa ako, love eh.
Ganun ba? Sige, basta pag may kailangan ka, love, ah, sabihin mo lang sa akin.
Sige ba love, papasok muna ako sa kwarto.
Sige, love.
Hello, Bessie? Oh, ba't napatawag ka? Ah, tungkol dun sa friend mo na sinasabi mong i-meet ko? Sige, sige, payag na ako. Imi-meet ko na siya. Kailan? By next week? Sige, Bessie, tatry ko. Sige, salamat. Bye.
Oh, saan ka pupunta, love?
Ah, eh, pupuntahan ko lang yung malaking job offer ni Bessie.
Ah, ganun ba? Ah, kumain ka na kaya muna? O baka gusto mo paghanda kita ng baon?
Hindi na, love. Hindi na. Doon na lang kami kakain.
Sigurado ka, love, ah.
Oo.
Ah, teka, bago ka umalis, may bibigay pala ako sa'yo.
Ano yun?
Ito, love, oh. Happy anniversary. Pa-good luck ko na rin to sa'yo dun sa malaking job offer na sinasabi mo. Love you, love. Alam mo naman na lahat gagawin ko para sa'yo.
Salamat lang. Sorry. Sorry lang. Muntik na akong magkasala sa'yo. Muntik ko na sirain yung pangako ko na magiging tapat ako sa'yo. Sorry, patawarin mo ako.
Love, alam ko. Alam ko yung pinag-usapan ninyo ni Dana. Alam ko naman na mas gugustuhin mo pa rin ako kahit ganito lang yung kaya kong ibigay, love.
Greg, sorry. Sorry talaga.
Love, kahit hindi ka pa humingi ng tawad, napatawad na kita. Love, lagi kong pipiliin kung saan ka lagi magiging masaya. At paulit-ulit kitang tatanggapin. Love, ikaw yung gusto kong makasama habang buhay, love.
Greg, tandaan mo. Hindi maliit yung naibibigay mo sa akin. Labis-labis pa nga eh. Napakaswerte ko sa'yo. Ikaw yung pinakamalaking biyaya na meron ako. Sorry, love, hindi na ito maulit.
Bessie, ba't di mo naman sinipot yung kaibigan ko?
Sorry, Bessie, ha, kasi nagbago yung isip ko. Teka, nagpunta ka ba dito para sabihin yan?
Actually, Bessie, iniwan ako ng boyfriend ko.
Pang 15 ko na siyang ano eh, naging jowa. Ba't kaya lagi na lang walang magtagal sa akin? Ganun ba ako kapangit? Ganun ba ako kapalit-palit?
Oo. Next time kasi, ang hanapin mo, yung hindi yung malaki lang ang pagmamayari. Ang hanapin mo yung malaki yung puso. Kasi hindi naman, kaya naman yayakapin nung pagmamayari nung pag malungkot ka. Ang hanapin mo yung makakaintindi sa'yo, yung makakaunawa sa'yo sa hirap at ginhawa.
Tama. Teka. Alam mo?
Oo. Alam ko na sinet up mo si Erica sa ibang lalaki.
Ah, sorry, Greg. Kala ko kasi kailangan maging masaya ng best friend ko eh.
Alam mo, nagpapasalamat ako kasi iniisip mo yung kasiyahan ng best friend mo.
Bessie, kung ako naman yung tatanungin mo, masayang masaya ako eh. Kasi nakakuha ko ng lalaking may malaking puso, malaking pangunawa, at malaking pagmamahal sa akin. Doon pa lang labis na labis na yung kaligayahan ko. At hindi matutumbasan yun ng kahit na ano. Kaya sana ikaw din. Ang hanapin mong lalaki, yung may malaking pagmamahal. Kasi hindi ka naman mamahalin ng may malaking pagmamay-ari eh. O paano ba yan, Bessie? Maiwan ka na namin dyan. Magmamahalan pa kasi kami dalawa ng love ko eh.
Kaya sila.
Pakisara na ng pinto pag alis mo ha. Ingat.
Bye-bye.